Masasabi kong eighty up to eighty-five percent mga kamasta. Kaya ayos na. Kagandahan kasi pag multicolor mga kamasta, pwede kang mamili ng kulay. Ayan, so ito yung mga pull-out basket. So close na. Magandang araw mga kamasta. So uh, papunta tayo sa site ngayon dito sa Bagahabag. At uh, maya-maya didiretso rin tayo sa Diadi project natin. So may mga gagawin tayo dito na additional dito sa Bagahabag. Kaya tuturo na natin at uh, ibibigay natin yung uh, sketch plan natin. Panahon ngayon. So uh, pinapasimulan ko na to. So, may two by three tayo dito na tubular. At yun ay ilalagay natin dito. So uh, may mga maalis na dito sa part na to. Para maayos yan. And dito na rin yung plywood natin. Eh. Gamitin sa cabinet. Sa taas. Okay. Ah, so, pa-final na kami. Si Berhel. Ah. Ayos na? Natin. I-call nga natin saglit oh. I-check ko. Ayun. Ito na yung kulay. So, finalize na. Tapos uh, ito na rin yung susunod na gagawin natin. Itong cabinet natin dito. So ito na yung gagawin natin ngayon. Tapos dito. Tingnan nyo na to. Ah. Ayos. Tapos sa taas.
Ah, six meter, six meter ata.
Yan na yun.
Di ba nakapag dito?
Ayan, so ito yung tiles. Pinapapalitan ko yung binili nila kahapon. So ito yung gagawin natin ngayon. Para mas maging presentable kasi uh, hindi nagustuhan ni Madam yung ginawa nila dito dati. Kaya papayos natin. Fire exit. Tapos dito puro retouching na lang. Okay. Okay.
Kailangan.
Oo.
Alright. So, buhay na buhay na mga kamasta, no? Yung pintura na lang niya. And ito naman yung sa may counter natin. So, pwede na natin itong uh, i-tiles. So, yung tiles natin, ito. Yun yung design na gagamitin natin. So, pwede na to pagka natapos yung mga retouching. Kasi yung makikita nyo, retouching na lang. Yan na lang. Nililihan ng tropa ngayon. Tapos, uh, dito naman sa C R, yung floor na lang. Ayan yung wall niya. Mas uh, naging uh, maayos yung linya ng tubig. Kasi kaya namin to inayos o kaya binagba. Gawa nga nung mali yung uh, layout dati. So sa ngayon, ayos na natin. At uh, para mas okay lahat. So ito na lang yung natitira pa na gagawin. Iniwan muna namin to na ganito para uh, may ayos natin na maigi. Konti-konti na lang. Ayan. So itong uh, pintura namin dito, naka second coat pa lang kami. So halos na sa third coat o kaya apat na coating. Depende yan kung may mga retouching mga kamasta. Tapos ang isa pa dyan, uh, yung pintura na ginagamit namin dito, walang halong mga pampakulay niya. Kunwari yung acricolor na hinahalo dun sa may uh, latex paint natin o kaya yung uh, ginagamit nating pintura dyan. So mas maganda kapag ka ganun mga kamasta, no? Kapag ka kayo namimili ng mga pintura o kaya maglalagay ng pintura sa inyong mga tahanan, pinaka the best niyan, huwag yung nagmi-mix kayo. Maliban kung may nabibili na siya na kulay talaga na gusto niyo lang para sa kisame nyo. Pero pinaka the best kasi niyan, mas maganda yung mga wala na siyang kulay pagdating sa pintura. Kasi ang kagandahan niyan, uh, hindi ka na mahihirapan pagdating ng araw na pagka nagkaroon ng problema, naubusan ka ng pintura, uh, gusto mong uh, ayusin kasi merong mga may nakikita ka pang scratches o kaya kailangan pang ayusin na pintura natin, mas maganda yun ang uh, gagamitin ninyo mga kamasta, no? Pinaka the best talaga yan. Ayan. Ayos na tayo dito. Pero sa second floor.
Ayan, no? So ito na yung duco finish natin mga kamasta. So hindi pa to natapos. I mean, uh, kumbaga hindi pa to natapkotan. Pero kung makikita nyo, napakakintab na niya. Tsaka ang kagandahan niyan, napaka-smooth talaga. Tapos, uh, ang isa pa dyan, kagandahan ng uh, ganito, pagkaduko mga kamasta, ito yung isang bagay na mas mabilis mag-maintain uh, ng ganito, yung pintura, compare sa ibang uh, gamit mga kamasta, no? Although mayroon na tayong mga melamine boards, so uh, yun, uh, prefer ko rin naman yun na gamitin natin. Pero ito, mas gusto ko kasi yung ganitong finish. Gawa nga nung napakadali lang i-maintain. Kapag ka ito kasi mga kamasta, kapag ka may nasirang part lang, nagasgasan lang na maliit, uh, pipinturahan mo lang din yan. Compare doon sa mga board na kung, ba, kung saan uh, meron na siyang mga laminate, o mas mahirap mga kamasta na i-maintain yon. Gawa nga nung pagka may natuklap na siya na kaunti, halos lahat na yon kailangan mong palitan. Pagka ito kasi, portion lang talaga. Kunwari, maliit lang. Tuklap yung, o kaya naman na tamaan yung gilid niya. So, uh, yun lang yung uh, ayusin mo. Lalo-lalo na kung uh, yung pintura na ginamit mo, eh, mada- hindi mo na hinaluan ng ibang kulay. So, ito na. Halos nasa eighty percent na tayo na natapos dito sa site mga kamasta. So masasabi ko ang eighty up to eighty-five percent mga kamasta. Kaya ayos na. So, mapalikabok na sila kasi may mga pinapa-adjust ako. At uh, pupunta na rin tayo sa Diadi ngayon. Sama natin sila misis. Ito, nadisgrasya yung tropa. Kaya hindi ko advice na ganito yung gamitin natin. Mag-drill na lang tayo dito sa part na to para mas safe. Kasi yun yung problema mga kamasta, no? At uh, hindi rin nakahulog kasi to. Kaya pinapabaklas ko. So ito yung tubular natin na gagamitin dyan, two by three. Ayan, plywood natin. Ito yung mga tinatawag na double face na tinatawag. Yung parehas sila na magkabilaan na maganda. Kasi meron yung single, uh, single face na kung saan uh, dito maganda, sa likod niya hindi. Pero pagka namimili kayo, dapat double face na mga kamasta, para mas maging maganda. Kasi sayang naman kapag kabibili ka, eh, konti lang naman yung comparison nung uh, babayaran mo. Uh, konti lang naman yung uh, idadagdag mo, kumbaga, eh, ganito na yung bibilin mo para para sigurado na hindi ka magsisisi sa huli, no? So tara. At uh, pupunta tayo sa Diadi.
Punta na kami ng Diadi. Kasama ko sila mami. At uh, dediretso pa tayo ng uh, Wilcon mga kamasta. At uh, mamimili na tayo ng mga tray para sa gagamitin natin dito sa Bagahabag Project. Dito na tayo sa Villarus. Oh, bakit ang daan? Malapit na tayo sa site. Okay. Hello, sir.
Good, good afternoon. <laughs> Bad mo yung kamay ko.
Ay, okay lang, sir. <laughs> Ayun.
Nagano kami.
Eh, nandito si Sir Joel.
<laughs>
Akyat tayo sa taas. Ayun, may mga ilaw na pala. Halos, ay lahat na to, sir.
Ano to? Ah,
Center light tsaka ako.
oo, ito yung ano lang, ah, yung sa may sa may gitna.
Oo, sir.
Tapos ito, yung sa may sala. <clears throat> Tapos may nakuha ako ng isang basta ewan ko, basta ako kinuha to eh. Napagod na ako sa pag sa kaka ano, kakapili eh.
May kwan siya, sir. Pag, pagbili. <laughs> Ay, hirap pagpili. Pagka ganyan. Ayun.
Eh, yung naka ano, na, naka oo.
Drop light, sir. Para siyang drop. May mga beads.
Oh, may mayroon ito.
Ah, meron. Saan ilalagay yan, sir?
Hindi ko nga alam kung pwede ito sa may bilog eh.
Ah, oo, sir.
Ayaw ko din kasing takpan ng ano dahil baka mawala yung ano niya.
Ah, ah. Yung sa may, sa may cove niya.
Oo.
Dito tayo sa taas. Ayan. So, ito yung karagdagang ginagawa ng tropa ngayon. Trabaho natin sa labas. Ayun, no? May cove light. Ganda na. Meron din dito sa loob. Oh, nice one. Ganda na. Ayun, yung T V console natin. Ganda. Ilaw na lang, kulang. Ayun, no? So, ito yung wala pa. Wala pa to? Check mo. Wala pa. Okay. Ito, may ilaw na? Wala pa. Wala pa. Ayan, tiles. Cutting na lang.
Ayan, so binabarnisyan natin to. Ah, binuhay yung haspe niya oh. Tapos dito naman. Ah. So multicolor lahat ng mga ginamit natin. Kita nyo, uh, plain lang to na kahoy. Ngayon, uh, hinaspehan ni Papa to. Kaya mas lumitaw yung kahoy niya. Ang ganda oh. Diba? So hinaspehan pa namin yan para mas litaw. Ito na rin yung kulay natin. Ayan, si Papa. Yun. Mas lalo nyo pinaganda.
Gogo. Uy, uy, may
Ganda naman kasi. Oh.
Stop court sir.
Ah, top coat clear na yan.
Tuntungan, kailangan tuntungan dito.
Para lumitaw. Ayan, ganda oh.
Ayun ah.
Oo nga eh. Ganda. Parang P V C yung tsura tuloy. Parang P V C. Ayan, may mga foam na rin si Sai. Bumili na rin siya ng mga foam. Kasi halos uh, tapos na lahat ng gagawin dito. Ito na lang. Itong hamba na lang, tapos yung labas na yung gagawin ng tropa. Ito, pinagawa na ni Sai ito. Buhay na buhay na. Oo, ang ganda na ng uh, project dito. Ayan, oh. So sa camera, hindi ko alam kung uh, pansin niyo yung kulay niya. Pero, ayan, oh. Ayan na siya. So, ang kagandahan na itong multicolor, mga kamusta. Uh, pwede ka mamili ng kulay na ito. Kahit na anong kulay na gusto mo, yung desire mo, pwedeng pwede. So, ito may warm din to eh. Itong part na to. Itong kagandahan niya talaga pagka multicolor. So, sabi nga ng iba, uh, bakit daw multicolor? Kagandahan kasi pag multicolor, mga kamusta, pwede kang mamili ng kulay. Ito meron to, kompleto na. Ayan, T V console natin, ha. Diba? So, uh, ito pinagawa na sa furniture, then sinalpak na lang. Pero bagay na bagay. So,
Manalo, ay.
ito makikita nyo. Ganda ng kulay. So, ito hinaluan ko talaga ng uh, may pagka-green yan. Kasi nga, yung Song of Green parang nawawala kapag ka mag-isa niya lang. Pero dito, tingnan nyo, ang ganda. So, clearing na mga kamasta. Bukas maglilinis na kami dito.
Ay, na yung patistis mo yung
Wala nang uh, matitirang gagawin dito. Itong uh, door na lang. Sabagay, yung panel door na ito, gagawin na namin sa labas. Kaya yan na lang. Yung isa na yun, tsaka doon na lang.
wala nagtungan.
Yung uh, sa may door jamb natin.
Ay, barkada.
Okay. So, maya-maya pupunta na rin tayo sa Wilcon. At uh, bibili ng gamit mga kamasta para sa project natin sa Bagahabag. Para dun sa may mga pull-out basket natin. Yan ang mga gagawin, ay hanapin natin yan at bibilhin. Si sir, babalik na ng uh, ronrono ulit. <laughs> Sige sir, palabas na rin ako sir. Ingat sir.
Oh, sige.
Sige po.
Bye-bye, bye-bye.
Opo, sige po. Ayan. So, yan na yung gagawin natin. Yung additional mga kamasta, no? Ganda na.
Pwede yung
Ay, sus.
sapon ni Mama.
Dito na tayo sa uh, sentro ng Diadi. So, pupunta tayo ng Wilcon. Ah, bukas pa. Ayan, oh. So, bili tayo ng gamit. Tayo ng para sa pull-out basket. Saan dito yung mga pull-out basket, sir?
Ay, dito sir.
Okay.
Welcome to my vlog.
Ayan, oh.
Gang, gang, outfit check.
Anong may size ka na, sir?
Ayan, so ito yung mga pull-out basket. So, close na. Okay. Sige. Ito na lang. Kunin ko to, ha. Kung mabilisan na lang to. <laughs>
Ako, kuha lang po akong
Okay, sige. So, yun ang kukunin natin mga kamasta na. Tapos, kukuha tayo dito na uh, yung sa may condiments. Ito, pwede na to eh. Kaso nga lang, meron sana yung iba. ten percent off. Ayan, oh. Ano pa, anong pangalan mo?
Ana Rhea po. Ana Rhea po.
Ayun, salamat kay Mama Maria. Siya yung nag-assist sa atin. <laughs> Sige po.
Yes, sir.
Okay.
Okay, so dito tayo sa Wilcon ngayon. Shoutout natin yung mga tropa natin dito. Ano pangalan?
Ah, Mel Kenneth po, ah, hello sa mga nanonood sa atin dyan. Pa-follow na lang po yung page ni Sir.
Ay.
Bumili ng mga pintura dyan sa gamit sa bahay.
Oo. <clears throat> Sa Wilcon.
Dito lang po kayo sa Wilcon Depot.
Ayun. Pangalan po?
Ari Solomon, sir.
Ayun, Ari Solomon. And then
Alexander Milanes, Black Mamba.
oh.
Hello!
<laughs> Ayun, no? So, shoutout natin yung mga tropa natin. Sige po.
Sige sir, thank you sir.
Sige, salamat. Ayun po.
May loyalty application po kayo, sir?
Wala. Ayun. Shoutout na lang natin.
Bali, six thousand.
Oo po. Pangalan po?
Rodney, sir. Rodney po.
Ayun, Rodney.
six thousand.
Sila mga
Panoorin mo na lang
Oo. Meron mga nakapalo sa akin dito dati. Sila, ah, uh, pag sa page, uh, D' Allan Builders.
Ay, napanood ko na yun.
Oo.
Sila pa dun dun sa
Ah, uh, yun nandito. Ayan, oh. Shoutout na lang natin si Madam.
Thank you po.
Ang pangalan niyo po?
Hello po. Dayan po.
Ayan, si Ma'am Dayan. Sige, salamat. Okay, so tara na. Sige po. Ayan. Sige po.
Ano, sir?
<laughs> Ayan, salamat. Ayan. Eh, sige po, salamat po.
Ma'am, sir.
Ayan lang, sasakyan. Salamat.
Sir.
Sige. Ayan, so tara. Uh, uwi na rin kami mga kamasta, no? At uh, nakakuha na tayo ng iba pa. So may mga kailangan pa doon na bilhin. Yan mga kamasta na. So hanggang dito na lang din yung video natin. Okay. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa maghapon. Yan, mag-ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye!